What's up, mga kapuso? Ito po ang mga ganap na kaabang-abang dito po sa Lilet Matias, Attorney at Law. Pero bago ang lahat, mag-recap po muna tayo. Nagkaroon nga po ng dinner date sina Ramir at Lilet na kung saan ay ang nakapag-isip nito ay walang iba kundi si Meredith. At nang makita nga ni Lilet si Meredith na kasama nila ay gusto na nga niya itong umalis, ngunit nagmakaawa itong si Meredith na sana pagbigyan niya na makasama silang mag-ama ngayong gabi na ito. Sa hindi inaasang pagkakataon, nakapag-isip naman ang mag-ina na sina Patricia at Trixie na pumunta sa paborito nilang restaurant noon kasama si Ramir at nagkita-kita nga po sila at dito nag-iskandalo na naman itong si Patricia at pinahiya niya ng todo si Lilet kasama si Meredith at ipinagsigawan nga niya sa mga tao doon sa resto na si Lilet ang sumira sa kanilang pamilya. Inawat nga ni Ramir si Patricia, ngunit hindi ito nagpatinag at sinabi nga ni Ramir na kailanman ay hindi na niya ito babalikan dahil sa sama ng kanyang pag-uugali. Sinabi naman ni Trixie kay Lilet na masaya na siya dahil mabubuo na ang kanyang pamilya. Ngunit sinabi naman ni Lilet na susuko na siya at hindi na nga siya lalapit daw dito kay Ramir. Umuwi na nga po ang ating bida na luhaan at napakasakit sa kanyang pakiramdam ang nangyari. Agad naman na <clears throat> inalo siya ng kanyang tinang na si Ces at sumunod pala si Meredith sa kanya at dito nga po nakiusap si Meredith na bigyan niya <clears throat> ng puwang dito sa kanyang puso at sinabi niya na pupunta na sila sa Amerika para maiwasan o mailayo niya dito kay Patricia. Ngunit hindi naman pumayag ang ating bida, lalong-lalo na itong si Ces. At itinulak nga ni Meredith si Ces kung kaya't natumba nga po si Ces, mga kapuso. Ipinagtanggol naman ni Lilet si Ces at pinalis na nga po itong si Meredith. Samantala, sinabi ni Patricia kay Trixie na gagawin niya ang lahat at suyuin si Ramir para bumalik sa kanyang pamilya. Samantala, mga kapuso, habang nag-uusap nga ang girlfriend ni Ino at ang kanyang kapatid na pinag-uusapan ang tungkol kay Ino at Trixie, sakto naman na narinig ni Lilet ang kanilang pag-uusap at tinanong nga ni Lilet kung ano ang nalalaman nila tungkol dito kay Trixie at Ino. Dito na nga kaya magkaroon ng pagkakataon na malaman ni Lilet ang katotohanan na si Ino ay ginahasa talaga niya ang kanyang half-sister na si Trixie, mga kapuso. Ito po ang mga dapat natin abangan dito lamang po sa Lilet Matias. Maraming salamat po.